May nagtanong sa akin, magkakaroon ka daw ba ng record sa NBI or sa PNP pag hindi ka nagbayad ng utang? Well, kung ang dahilan is hindi ka lang nakabayad sa utang, eh, hindi yun dahilan para magkaroon ka ng record sa NBI or sa PNP. Pero kung napatunayan sa hukuman na mayroong panlilinlang at panluloko or di kayo nagpatalbog kayo ng cheque, eh, definitely magkakaroon kayo ng record sa NBI at PNP. Bakit niya natanong, no? Kasi kadalasan ginagawang panakot ng mga OLA collectors yung pag hindi kayo nagbayad, magkakaroon kayo ng record sa NBI tsaka sa PNP. Napakalaki yung kalokohan nun, no? Hindi ho basta-basta kayo makakapag pupunta lang kayo sa NBI, sa PNP, palilista yung pangalan nyo kasi hindi kayo nagbayad. Mali ho yun. May proseso ho ang ating gobyerno, no, para kayo ay mapasama sa listahan, no, or magkaroon ng record sa NBI at PNP, no. Yun eh kung kayo po eh lumabag sa batas, no, napatunayan ng hukuman, no, especially kung yan ay criminal case, no. Sa utang ho kasi, no, ayon ho sa ating saligang batas, wala hong nakukulong sa utang. Totoo po 'yun, no, kung sa utang lamang. Pagka po yan eh sinamahan ng panluloko, panlilinlang at pagpapatalbog ng cheque, yan po ay criminal case na. So maaari na yan tawaging estafa, or yung sa isa naman is sa BP 22 sa pagpapatalbog po ng cheque. So pag napatunayan po yan sa hukuman, eh meron ho yung kaakibat na penalty pagkakakulong at magkakaroon pa ho kayo ng record sa NBI at sa PNP. So yun po sinasabi ng mga OLA na magkakaroon kayo ng record sa NBI tsaka sa PNP. Eh napakalaki yung kalokohan nun, no? Hindi ho kaya gawin ng OLA yon na mapabilang kayo, no, sa NBI or sa PNP na merong sasabihin nila meron kayong record. Kalokohan ng malaki yun, no? Well, ang suggestion ko lang po, hanggat hindi pa ho kayo nakakabayad, huwag niyo munang intindihin yan, huwag niyo stressin ang sarili niyo. Pero pagka nagkaroon na kayo ng extra na pera, bayaran niyo kung magkano yung na-approve sa inyo. For example, ho, na disburse sa ano nyo, sa e-wallet nyo is 1.8.
So, ibig sabihin, binawasan yung 200, 10%. So, 2,000, ibig sabihin nun na-approve sa inyo. Bayaran nyo yung 2,000. I-photocopy nyo yung resibo nyo, tago nyo, or picture nyo sa cellphone nyo para meron kayong pruweba pag oras ng singilan. At least, wala sa konsensya nyo yung hindi kayo nakabayad. Nakabayad kayo pa rin, di ba? Hindi nga lang sa takdang oras, pero nabayaran ninyo, di ba? At least, wala sa konsensya nyo na hindi kayo nakabayad. Yun ang pinaka-importante ron eh. Di po ba? Kasi kahit papaano napakinabangan nyo naman yung ano. Kaya lang, ang masakit lang kasi dun sa mga OLA, ini-stress kayo eh. Nangahara sila eh. So, yun yung pinakamali ron eh. Di po ba? So, nakakadagdag kasi sa isip din natin yun. So, yun lang ang suggestion ko. Huwag nyo na siyang ano yun. Huwag nyo na siya munang isipin ng isipin, no? Sana po dito sa video na to is mapanatag po ang inyong loob, no? Ang suggestion ko lamang po is huwag niyo masyadong intindihin yung ano, yung panghaharas nila kasi actually bawal yan eh. Ang kagandahan ho ngayon, ginagawa na ho ng aksyon ng ating gobyerno yan, ng SEC, kasama po ang NBI at PNP, no, Cybercrime Division, para po mapuksa na sila, no, hinahabol na ho talaga sila. Kasi marami ho talagang nagme-message sa akin na sila po eh nai-stress, no, nadidepress dahil nga ho dun sa mga messages na nare-receive nila galing sa mga OLA companies na yan. Hindi ko ho alam kung anong dahilan o ano man ang kanilang adhikain, bakit nila ginagawa yon, no? Maaari kasi kung pwede naman nilang gawin is singilin ng pautay-utay or gawan ng restructure program kesa manakot, di po ba? Napakaliit ho nung halaga eh, para ho manakot, di po ba? Hindi ko ho maintindihan, no, kung ano ho yung kanilang agenda with regards dun sa ganung pamamaraan ng pangongolekta. No, naway makahanap na po ng solusyon ng ating gobyerno para po mapuksa yung mga ganyang klase ng paniningil. Yung hindi ho kasi tama yan. Yes, meron na pong ano, no, yung prohibition of unfair debt collection practices. Kaya lang po, siyempre, kailangan yun ipatupad eh. No? Para ho mapatupad yun, kailangan ho ng tulong ng mga nabiktima, no, na gumawa sila ng action, no? So, I hope ito pong video na to is nakatulong kahit papaano, no? Payo ko lamang po is pakalmahin po ninyo yung inyong sarili, no? Kagaya ko ng sinabi ko, hindi ho kayo basta-basta po pwedeng bigyan ng record sa NBI at PNP kung wala naman pong panluloko at panlilinlang kayong ginawa or wala naman kayo pinatalbog na cheque. Ano po. So I hope po nakatulong itong aking video at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Hanggang sa muli po. Yun lang.